Hello! Welcome back po ulit sa aking channel. So in this video po ay nasa biyahe po kami ngayon. Dito kami sa Terminal 3. Naghihintay ng aming boarding time.
Airplane.
Boarding time.
Airplane.
Kasi uwi kami ng probinsya. Ay, celebrate namin ang 60th birthday ng aking mother.
Mama. Ng aking ama.
Samahan niyo po kami. Itutour ko kayo sa aming probinsya. Ayan, so nandito lang po kami waiting na mag-open ang counter for check-in. Ayan guys, so dito po yan sa Terminal 3 NAIA.
No, wag mo kaya.
Boarding na kami. Ayan. Baho. Bigas na. Yan na kami. Ayan, hello guys. So, nandito na nga kami sa loob ng eroplano. Waiting po kami sa pag-alis na.
In case of a water landing, your life vest is found under your seat. Remove sharp objects from your body. To don't slip the vest over the head. Take the tape around the waist and push end to buckle.
Ayan, so take off na po kami. Ayan, so dito na po kami sa Himpapawid, pauwi ng Negros Occidental. Yan, ang ganda ng tanawin dito sa taas guys. Oh. Yan po ang makikita mo kapag nandito ka sa taas. Para siyang Christmas lights.
Fully opened and your tray table stowed. Thank you. Bilang paghahanda sa ating paglipad, mangyari po lamang tiklupin ang mga mesa, itaas ang tabi ng mga bintana at ikabitin ang sinturong pangkaligtasan.
Ayan, so ready na po for landing, guys. Nandito na kami sa Bacolod Silay International Airport. Bacolod Airport. Ayan, so ang ganda ng tanawin. Malalaman mo na Silay siya. Kasi ayan po, green na green yung paligid. Ang ganda. Thank you, Lord. Welcome home. Ay, bumubuka pala yung ano niya, oh. Backpack. <laughs> Kapag nag-landing na. Opo. Touchdown. Ayan.
Sir, please take your seat. Ladies and gentlemen, we have just landed at Bacolod Silay International Airport.
Ayan, hello guys. Nandito na kami sa Bacolod Silay Airport. Thank you, Lord. Oh, kami na lang nahuli. Ayan. Sunrise.
Uy, ano, lambak?
Wow.
Lambak, oh.
Oh. Sige na. Oh. Si Dana. Sige. <laughs> Sige lang. Ang ganda ng sunrise.
Yan, nandito na kami guys sa Kabankalan City. Ito po yung aming lugar. Ito po yung Kabankalan. So, dito kami sasakay ng tricycle pauwi ng Barangay Tan-awan. Yan, dito po yan, terminal po dito ng mga tricycle. Ayan, ganito po ang itsura ng tricycle dito, guys. Ayan, iba siya kaysa Manila. Yan po. Hello guys. So, nandito na kami nag-grocery para sa mga gagamitin sa Saturday. Yan. Dito sa Charos. Charos. Ayan. Oh.
Kay pila dari ka, oh.
Close na daw eh. Close na. Yan, pagkatapos ng grocery, dito naman sa mga gulay. Yan, dito sa likod ng, ano, ng market. Ayan. Dami, oh. Ayan. Alam niyo ba 'to? Batuan. Masarap 'to sa nilaga. Ayan yung tricycle namin. Ang daming dala. Oh, tapos dito kami ang sasakay. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Pang 12 ang driver. Diba? Nag-transfer kami sa isang tricycle kasi na-flat. Hindi kinaya, oh, hindi kinaya. <laughs> Na-flat ang gulong. Yan, ito kasi ang pasahero niya. Oh, yan. Tsaka ito, oh. <laughs> Ang dami namin, oh. Kaya na-flat siya. Oh, Ay, kay ang amon nga dalan, amo ni siya rough road. Hello guys! So, ayan, nandito na kami sa aming probinsya. Ito yung aming bahay dito sa probinsya. Yan, ito yung paligid ng aming bahay. Dito sa likod. Wala nang playground. Ano na siya, kalsada na agad. Yan. Yan, yan ang bahay namin. Sa loob, let's go sa loob. Yan, ito pagpasok. Yan, may pinto dyan. Si Inday Dana. Yan, ito yung sa loob naman. Yan. Wow. May ano dito. Kahit saan may pagkain, ah. Lansones. Yan. Tita Bibi. Ito naman sa taas. Sa taas. Ay, akyat tayo sa taas. Yan, mahirap din pala pag ano eh. Dalawa lang sila nakatira dito eh. Hirap na maglinis. Yan yung kanyang mga display. Ito, ino-open to dati kasi overlooking dun. Maganda sana. Kaso, pag umulan, basa. Open nga natin to. Yeah. Ay. Ayan, na-open na. Wow. Ano siyang, ano, ano siyang overlooking. Oh, ayan, sa baba. Ayan. Siya, ang ganda, no? Ito yung probinsya namin. Yan. Pero malalaki na ang bahay dito. Ang daming mayayaman dito. Grabe, no? Yan. Tapos dito sa loob, yan. Kwarto na nila mag-asawa dito sa taas. Kaso hindi pa naligpit kasi may ano, may natutulog. Mga apo. Dito tayo. Open natin to. Ayan, open natin to. Ito naman yung kabila. Ay, kabilang side. Ang init na. Yan, yan, yan. Kabilang side. Init na. Sarado na eh. Sarado natin. Yeah.
Yan. So, hello, good morning. Punta kami ng sa Isi. Malakat kami sa Isi. Malagaw kami sa Isi. Ayan. So, ito guys ay sa next upload ko po ito. Pupunta kami ng tindahan dito sa amin, sa Saisi. Kada Biyernes po siya na tindahan. And then, pupunta kami ng bundok doon sa taniman namin ng mga saging. Ayan. So, next upload ko po yan, guys. So, thank you. Thank you for watching. Ayan, ito po yung aming probinsya.